Hi, magandang magandang tanghali <laughs> sa inyong lahat, no? Um, ngayon po ay bibigyan ko po kayo ng um, reading ulit, no? Para sa situation three. Yan, inagahan ko na po yung aking um, reading, no? Kaya lang mag- magabi ko na po talaga ito ma-upload because pupunta po ako sa dentist para magpabunot ng ngipin. May blessing po tayo from uh, Divine Universe na kailangan ko na po talagang magpatanggal nito dahil sobrang sakit po talaga ng ulo ko at talagang parang binibiyak po, no? So, ngayon po ay babasahan ko na po kayo para mamaya hindi ko na po talaga kayo mababasahan dahil matutulog po siguro ako ng medyo maaga, no? Para po ipahinga kasi talagang pag ngipin po ang sumakit, talagang pati ulo, no? Masakit. Akala mo um, binabarena or whatsoever, di ba? So, yan po. Yan. So, ngayon po ay titingnan natin ang situation three. So, yung situation one, recap po tayo, no? Yung situation one po, panoorin nyo kasi ang dami po nanood ng situation two. Pero yung situation one, naiwan. Ibig sabihin, hindi nyo po tiningnan yung one, ano? So, tingnan nyo po yung one, two, three. Pero bago nyo tingnan yung one, two, three, uh, mamili muna kayo, no, kung one or two or three. Para pag napanood nyo, pili kayo, di ba? Ayun po. Pasensya kayo, medyo hirap ako talagang magsalita. Masakit talaga ang ngipin ko. So, ngayon po ay tingnan na po natin kung ano yung situation three. Situation one is clarity or closure yung kailangan nyo. So, it's either, no, uh, magkaroon kayo ng clarity or closure na ba talaga, no? Kasi kailangan walang gitna, no? If maghihiwalay kayo, maghihiwalay kayo ng maayos, ma- need nyo mag-usap. Pero if clarity naman ang napili nyo, pag-usapan nyo, no, lahat, no? Um, yung sa pangalawang situation naman, yung sa second situation, it's about a karmic um, situation, ano? Yung, yung, yung person mo is panay malas ngayon, panay karma ngayon, pero naniniwala pa rin siya na someday kayo pa rin, ano? Na someday mapapatawad mo pa siya. Medyo may pagka-weirdo yung situation number two, no? So, tingnan natin, ano kaya makikita natin for situation number three? So, buksan na po natin. Nako, sex with you. Diyos Mariose, pinanangawa, sex with you daw po. Ang taong ito ay pinapantasya ka, no? Na nakikipagtalik ka sa kanya o ini-imagine ka nito na nakikipagtalik ka sa kanya. Oh my God, itong taong po ito, ang pag, oh my God, pag kayo po ay nakakaramdam ng too much headache, hindi makatulog, uh, too much headache, hindi makatulog, parang naiiyak ng sobra. I, um, Minamanifest ka po niya through sexual desire, no? So kung kayo po ay hindi makatulog or nag, naaaligaga kayo in the middle of your sleep, tapos pagising mo parang mabigat, parang naiiyak ka, parang you're not in the mood, parang pagod ka, because that person manifested this kind of thing with you, no? I wish I could understand you, no? Sana daw magkaintindihan na kayo, maintindihan mo na rin siya, no? Kasi itong taong to ay sobra, sobra, sobrang, ayun, no? Miss na miss ka na, no? Uh, I wish I could understand you. Sana daw maintindihan niya. Uh, ano ba talaga ang gusto mong mangyari? Babalikan mo pa raw ba siya? Kung bumalik daw ba siya, tatanggapin mo. Sana daw makakita siya ng sign. Maintindihan niya ano ang gusto mo, yung totoong laman ng puso mo. No? Ang taong pong to ay dinadaan sa bisyo, no? Dinadaan na lang niya sa bisyo, no? Parang nagpapakawala na lang to kasi nawala ka na rin naman. Kaya nagpapakawala siya. Shucks, ang ganda ng title. Nawala ka naman na, kaya nagpapakawala na lang siya. Hi, for situation three. Sulat ko lang po. Situation three. Nawala ka na sa buhay niya, kaya nagpapakawala na lang siya, na din siya. Oh my God, this <laughs> is the most um, in- interesting uh, title, no, na nagawa ko, no. Nawawala ka na, nawala ka na sa buhay niya, kaya nagpapakawala na lang siya, no. Pero mo sex with you, imagine niya, no, so kahit meron siyang ibang ka, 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 ka-sex or nakikipagtalik siya sa iba, no, ikaw at ikaw pa rin yung um, iniisip niya, no. Magulat ka na lang kung pangalan mo pa patawag niya, kawawa naman si Chabinitang Palaka, di ba? I wish I could understand you, no? Ayan, no? Drugs and alcohol. Maybe itong taong to talaga ay binubuhos niya na lang sa sa bisyo yung kanyang nararamdamang sakit, no? My life is a mess right now, no? Talagang ang buhay nito ngayon ay gulong-gulo, no? So talagang nagpapakawala siya to death, no? Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. Kasi nung nasa iyo siya, maayos siya, okay siya. Ngayon, nawala na siya sa'yo, pakawala talaga siya. Meaning, gulong-gulo yung buhay niya. My life is a mess right now. Sa mga oras na to, no, gulong-gulong-gulo ang buhay ng taong ito.
You were right, no? Sabi niya, you were right, no? Tama ka daw sa lahat ng inisip mo. Ini-imagine ko siya, no? Ini-imagine ko siya, no? You were right, sabi niya ganun, no? Kaya, ay, bakit ba ako dito nandito kumukuha? Dapat dito <laughs> ako nag-start. Anyways, ang sabi niya, you were right, no? Tama ka daw pala sa lahat, no? Tama ka daw pala sa lahat ng mga sinasabi mo, iniisip mo, no? Kasi sa totoo lang, yung taong ito po ay napaka, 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 no? Iniisip niya po talaga yung sarili niya yung tama, ikaw yung sinisisi niya, no? Pero hindi niya alam, tingnan mo ngayon, ano? Tingnan mo ngayon ang nangyari, no? Parang ang nangyari is, tama pala siya, mali pala ako, no? Somehow, nagkaroon na siya ng realization, no? Sorry na, hindi ko na nahihila to. I knew exactly what I was doing. Alam naman daw po niya, eh, no? Na nagpapalusot siya. Alam naman daw niya na hindi siya nagsasabi ng totoo. And alam din niya na alam mo, no? Pero pilit niya pa rin dininay sa'yo. Hindi niya pa rin sa'yo maamin, ano? Pero deep inside, alam niya na you were right. Ikaw pa rin ang tama, no? See, sex with you? I long for your kiss. He really misses your touch, no? Namimiss niya po yung touch mo. Namimiss niya yung physical um, connection niyo. And namimiss niya po yung, alam mo itong taong to, no? Maaring hindi ka ganun ka-satisfied minsan sa, sa performance nito. But there is love, no? Mahal mo tong taong to. Kaya kahit minsan hindi ka nasa-satisfy sa kanya, or minsan naman okay, minsan hindi. Pero still, ang inano mo yung love, yung love yung nandun, no? I feel you even though we're apart, no? Nafe-feel ka rin daw ng taong to kahit na magka- malayo kayo sa isa't isa, nararamdaman ka rin daw niya ngayon, ano? Sa totoo lang po, no? Ramdam na ramdam ka po ng taong ito sa mga oras na to. No? Ay, nako. Bakit kasi, no? Bakit kasi hindi mo sineryoso lahat, no?
Ay, naku, minsan talaga mahirap po yung ganitong sitwasyon. No? Minsan mahirap yung ganitong sitwasyon eh. Ay, nako. Anyways, no? I regret lying to you, no? I-reshuffle ko lang po. I regret lying to you. So sabi sa inyo, hindi siya nagsasabi ng totoo po, no? Hindi po siya nagsasabi ng totoo. Nahihirapan po siya magsabi ng totoo. And why? Because, to be honest with you, no? Ang taong ito ay kesa magalit ka, kesa humaba ang mga pangyayari, mas magandang wag mo na lang daw pong alamin. Ha? Wag mo na lang daw pong alamin kesa ganun yung mangyari. I wish I could be a different person. So, iniisip po ng taong to na sana, ah, sana hindi ko na lang nagawa. Sana maayos pa rin ako, no? Sana, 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 panay na lang po siya sana. No? I remember every detail of that day. Lahat po, sinasabi ko po sa inyo, lahat po ng nangyari sa inyo, oh, lalo na sa physical touch, hindi niya po makakalimutan. You know? I long for your kiss, sex with you, and I remember every detail of that day. Pinapantasya ka po ng taong ito, to be honest with you, no? Pinapantasya ka po niya. It is dark without you. Yan, no? Miss na miss na miss ka po ng taong ito, no? Kung baga sa ano, gusto kanyang yakapin, gusto kanyang maramdaman physically, emotionally, nararamdaman ka rin niya kasi I feel you even though we're apart, talagang may pagnanasa sa itong taong to. Kaya lang, dahil nawala ka na, hayaan na lang niya, papakawala na lang siya. Alam mo yun, bubuhos na lang niya sa mga bisyo at kung ano-ano pa kasi feeling niya, is it too late? No? Parang, wala na. I wish I could take back my words. Masakit din pong, siguro na mga latter part po ng relationship niyo, masakit na po siyang magsalita, no? Kaya ngayon, nagsisisi siya. Oh, pareho. Asan yun? I wish things could be different. I wish, I wish I could be a different person pala to isa. I wish I could be a different person. Ito naman, I wish things could be different. This is a very different card. But tingnan nyo po, no, yung nabunot natin sa nabunot niyan, ayan, oh. Diba? Kaya sabi ko po sa inyo, no, yung talagang yung connection, no, yung connection, talagang yun yung talagang nararamdaman niya kasi I wish things could be different. I wish I could be a different person, ano? Ang dami niyang regrets dahil sobrang-sobrang miss ka nitong taong to, no?
Gusto niya ng physical touch, ano? I don't want to be alone, no? Sometimes, he feels so empty, he feels alone, no? Dati, nung nandiyan ka pa, sabi niya, hinding-hindi siya mag-iisa because he always have you, no? But ngayon, hindi na siya sure kung nandiyan ka pa rin or wala na, di ba? I want to feel that way again, again. Sorry, I want to feel that way again. Gusto ka pa po ng taong ito, no? Gusto ka pa po niyang ma-ex-, ma-experience ulit or may mangyari ulit sa'yo. Gusto niyang ma-feel yung emotions beyond that, no? Yung emotions na yun. I am afraid to lose you. Alam niya po, nag-mess up siya big time. My life is a mess right now. And nag, nag-mess up din siya sa'yo big time. Kaya I'm afraid to lose you. And you were the best thing in my life. Oh my God. Napakaganda ng last card mo, no? You were the best thing in my life. Mm. There you go, no? Kahit anong nangyayari dito, kahit nagpapakawala siya, kaya siya nagpapakawala kasi naiisip niya na you are the best thing, pero pinakawalan ka niya just like that. Ay, sino may kasalanan ngayon, no? So, ayan. Yan ang ano mo. Hanggang pagsisisi ka na lang, you were the best thing in my life. Kung wala kang gagawin to win this person back, no? Wala na. Bahala ka sa buhay mo. Diba? Ayan, no? Kitang-kita, you were the best thing, no? So, dyan, sa mga tao dyan ngayon, na kayo yung nanloko at kayo nakakaramdam ng ganito, gumawa ka ng kapatid, no? Gumawa ka ng gumawa ka ng sobra-sobrang effort para sa taong ito, no? Kasi kung hindi, ewan ko na lang kung ano pa yung pwedeng mangyari kapag hindi ka pa gumawa ng effort, no? So, that's it for our, um, for our situation number two. Yan, tomorrow po, pag nakapahinga na ako, sana makapag-reading ako. I really hope, no? Um, sana makapag-reading po ako sa, sa, ng general reading, no? Um, yun po. Maraming maraming salamat po for always listening, for always watching. And mahal na mahal ko po kayo from the bottom of my heart. And for those of you who wants to have a private reading with me, you can always message me po sa Ladyly Eleyna. That's L A D Y L Y, Eleyna, E L E Y N A, That is my only legit account, no? Yan po ang aking legit account, no? Ah, uh, hindi man, pagka nag-inquire po kayo, sasagot po agad kami. Hindi man kami agad-agad-agad makareply, but we promise within the day, we will answer you. Okay? So, yan po, no? Thank you, thank you so much po sa mga nagbigay sa akin ng super thanks for today. Alam ko na po paano yan. Sa, sa video, may nakalagay na thanks, no? You have to just um, click that, yon. And thank you, thank you so much po. No? From the bottom of my heart, thank you so much. Nakikitan lang po ako <laughs> doon. Talagang natutuwa ako na may nakikita akong ganun. Pero maraming, maraming, maraming salamat po. And I will all see you again. No? I hope na nagustuhan nyo at na-resonate to. Sana, hindi ko po alam kung anong oras ko ito ma-upload. Maybe in the evening na po, no? When I'm taking my rest after my bunot, no? Yun. So, salamat po na maraming, maraming, maraming salamat po sa inyo talagang lahat. And uh, wag po kayo sana magsasawang manood. Please don't skip ads. Yan na lang po yung lambing ko sa inyo. And of course, I will be asking for your help, for your prayers. On February twenty-eighth po, we, I will have a whole abdomen ultrasound. And then February twenty-nine, breast and T V S, no? Yan, magpapa-general check-up po tayo because I want to have peace of mind, no? And please pray for me na wala naman pong kahit na anong makitang hindi ka nais-nais yung doctor, no? So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. From the bottom of my heart, I love you so much to my Lady Eleyna subscribers, family, and friends. I love you all. May you have a very good day and uh, a very peaceful rest for tonight. No, baka kasi gabi ko na ma-upload to. So, good night. And may you have a very, very good night rest. No? Um, I hope you also like the situation three. Pakisuyo pong papanood ang situation one, two, and three. Okay? So, yan po. Maraming maraming salamat. And I will be back tomorrow. No? Yun po. No? So, maraming maraming salamat and thank you, thank you, thank you so much. Good night. And I love you po. No? Um, paghapon ko naman po ito na-upload. Good afternoon po. <laughs> Okay? Sige po. Bye! Thank you so much. Bye!